Sa kanina naman po, sa final sa amin ni dating Pangulong Duterte at sa kapa- kapamilya ko, to Trillanes, you are barking at the wrong tree. Kung seryoso ka talaga, bakit mo, bakit di mo kasuhan yung mga totoong mga corrupt talaga? Bakit di mo kasuhan yung mga financiers mo? Yung mga contractor, alam mo yun. Alam mo yun. Kita mo na, ta- nakailang buwan na tayo dito sa pagdidinig sa Senado. Ilang, ilang hearings na po. Lumalabas naman yung totoo, sino yung mga contractor, contractor. Yung talagang may-ari, sila mismo yung may kontrata, sila yung mismong kumikita, sila yung contractor, sila pa yung congressman. Sila yung habulin mo, Trillanes. Ayaw mong habulin dahil financer mo nga. Tama yung sinabi ni ano, Senator Bato noon na may mga financer ka. Baka nga yung ginamit mong pondong yon eh nanggaling pa sa flood control. Yung pag-imbestiga mo noon kay dating Pangulong Duterte, maaaring galing pa yun sa flood control. Huwag kang magmalinis dito. Huwag mong ilihis ang totoong issue. Dito lang tayo sa katotohanan. Seek the truth, not the script, not the playbook. Nasaan na yung mga dapat kasuhan sa issue ng flood control? Nasaan na? Bakit walang mga pinangalanan na malalaking tao? Yung mga buhaya, ba't uh, pilit yung pinagtatakpan? Yung totoong issue rito, flood control at ghost projects. Nasaan na po? Kaya nakikiusap po ako sa I C I, sa Ombudsman, sa D P W H. Kasuhan niyo yung mga malalaking tao. Yung sangkot sa flood control. Yung sangkot dito sa mga ghost projects. Inaantay po ng tao. Pag inilihis niyo po ang katotohanan, magulo po ito. Magulo po ito. At uh, isa po itong lumang tugtugin mula sa lumang script. Recycled na po yung uh, mga issue. Pilit binubuhay para lang mapinturahan po ako ng maitim para siya po ang magmukhang maputi. My conscience is clear. Unlike him, panlabas o panloob, pati konsensya niya madumi. Ang layunin niya ay proteksyonan lang po ang kanyang mga financer at mga nasa likod ng black propaganda na ito. Ang dapat kasuhan ay ang mga financiers kasi sila po yung totoong mga nagnakaw. Di po ako magnanakaw. Hindi po ako kontraktor. Senador po ako na nagsiserbisyo lang po sa ating mga kababayang Pilipino. At may delikadesa po ako. Yung prinsipyo po ko po sa buhay, yan lang po ang pwede kong pangalagaan sa ngayon. Pangalan ko po at hindi hindi ko sasayangin yan. Kesa sayangin natin dito sa walang kwentang paninira, tatrabaho na lang po ako. Serbisyo, pagmamalasakit at sipag po ang pwede kong ialay sa ating mga kababayang Pilipino. Tingnan niyo lang po kung hindi ba recycled ito, rehash. twenty eighteen, September of twenty eighteen, bago, bago yung halalan, no? Bago pa ako nag-file, unang uh, tumakbo bilang senador. Nag-ingay na siya noon, siniraan na niya ako. Siya pang senador noon, no? Ako hindi pa, kandidato pa lang. Same issue. Noong twenty twenty-one, akala naman niya natatakbo ako. Same issue. twenty, July of twenty twenty-one. Last year, nung uh, ako po'y patakbo muli for re-election, July six of two thousand twenty-four. Same issue, the same. Yung suot niya ngayon, ay araw na ito, ito, July of twenty twenty-four, last year po ito. Yung suot niyang polo, pareho pa rin ng kulay ng suot niya ngayon. Rehash pa rin, pati polo niya, rehash pa rin. Ginamit muli. Yun pa rin ang ginamit niyang uh, paninira sa akin. Para siya ang pumuti. Nagpolo na nga siya ng puti para pumuti kunwari. Pero yung kanyang hangarin ay napaka dumi. Alam nyo, nung ako po ay nag-obserba ng delikadesa sa buhay ko, baka pamilya niya po hindi. Nabalitaan tayo noon, mismo yung tatay niya naging dealer po sa G H Q ng Armed Forces. At uh, nabalitaan nga natin no, na kakasino rin. At may mga ghost-ghost rin na, yun ang nabalitaan ko noon. Ah. So, sana naman, uh, tingnan mo ng mabuti kung sino yung walang delikadesa sa atin.